Hmm? Lawiswis pa rin to. Oh, hindi naman siya. Saan kaya galing yung ahas na yan mga idol? Baka si Wacky din yung kumanyan, pumatay niyan. Oh, magandang umaga sa inyo mga idol. Shoutout sa inyo lahat. At shoutout sa forty-three thousand subscriber natin. So mga idol, ito si kuan ngayon, oh, Wacky. So kung may naririnig kayo mga idol, ayan. Narinig niyo yan. Hmm, agila. Bale kasi mga idol, noong kahapon, kahapon, nagulat na lang ako, andito na sa kulungan si, di ko alam kung si Lawiswis ba ito mga idol, kung, kasi matagal nang nawala si Lawiswis eh. Tapos kahapon, <clears throat> inahuli daw ng pamangking ko, diyan mismo sa may bahay nila. Malapit lang, yan lang, yan ang bahay nila, uh, katabi lang namin. Nahuli ng pamangking ko. Di, diyan lang daw siya sa kuan na, sa mababa na na kuan ng kahoy, kaya hinuli na lang. Linagay niya dito. Dito sa kulungan, sa kulungan dati nila Lawiswis. Dito ko siya pinapakain dati. So di ko alam kung si Lawiswis to. Kasi may kuan na din, yung yung buntot niya pinutulan, yung mga buntot niya. Di, siguro nga si Lawiswis to kasi kasi nahuli siguro siya dati nung umalis siya dito. Siguro hinuli, tapos nakawala, ngayon lang nakawala. Kaya siguro mag-isang buwan na din bago nakabalik dito si Lawiswis. Bumalik talaga siya dito banda sa amin. So hindi nakarating dito kasi doon lang siya sa may kuan, sa bahay ng kapatid ko. So ito papakita ko sa inyo si Lawiswis ba talaga to. Kasi hindi ko rin to nalagyan ng tanda dati si Lawiswis. So, pero sigurado ako si Lawiswis to. So, ito mga idol, papakita ko sa inyo ha. Ayan mga idol oh. Oh. Si Lawiswis ata to. Pero putol tong kuan niya mga idol eh. Ito. Ay, yung pakpak ata ni Lawiswis ang pinutulan. Ah, ito yung sa kuan niya. Okay naman pala yung pakpak niya. Pero duda ko talaga si Lawiswis to mga idol.
Oh. Hmm? Si lawiswis pa rin to. Oh, hindi naman siya nanunuka talaga. Kagaya ng ibang agila kapag hindi siya inalagaan. Si lawiswis talaga to mga idol. Buti nakabalik dito. Oh, saan kaya ito magandang pakalawalan si lawiswis? Doon siguro sa ako na lang. So, tingnan natin kung mataba. Oh, mataba naman pala si lawiswis oh. Ganda din yung kuan ng katawan niya. Hmm. Lagyan ko kaya ito ng kuan mga idol, tanda. Sakaling mapakawala natin tsaka bumalik dito, makikilala agad natin. Nung pinakawalan ko kasi siya, hindi ko ma hindi ko nalagyan ng tanda, kaya hindi ko alam kung si lawiswis ba talaga to. Pero parang si lawiswis talaga. So dito lang muna to. Tsaka natin to pakawalan pag kuan. Papakainin ko pa yan mamaya. Manghahanap ako ng isda. Yan lang, hindi naman yan. Si Wacky. Sana si Wacky? Ak! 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 Ay, ayan o. Si Wa. May may dalang kuan si Wacky oh. Yun. Parang ahas. Ahas na kuan mga idol. Buto-buto na lang ng ahas yung dala. Ak! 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 Ito mga idol, may, ito pala yung mga gansa namin mga idol oh. Nangingitlog to. Naglilimlim na, ayan oh. Gano kalalaki yung mga itlog niya oh. Ayan. Pakalalaki. Oh, nangingitlog. Naglilimlim. Ayun pa yung dalawa mga idol oh. Magkatabi sa kuan. Ayan oh, ito lang yung dalawa. Babae din yan, hindi pa siguro ng itlog yan. Yung isa, lalaki yan, yung lalaki na natira. Ito. Ayan mga idol oh, nagsiksikan pa yung dalawa dito oh. Naglilimlim na yan, marami ding itlog yan. Hmm.
Maraming itlog yan mga idol. Lilipat ko na yung isa dito para hindi magsiksikan dyan. Si lawiswis gutom na, oh. Naghihingi na ng pagkain. Pero hindi ko lang sure kung si lawiswis talaga yan mga idol. Oh, ayan si Wacky, oh. May dalang ko ano. Buto ng ahas. Ayun oh. Oh. Ayan oh, pakita ko. Oh. Ayan, buto ng ahas. Sa ahas yan eh. Ak! Ak! Hmm. Ak! Ak! Ito din mga idol, oh, may mga napisa na akong kuwan dito. Pinalim manok. Ayan oh. May pinalimliman akong sa Rhode Island, medyo nahuli na ako ng lagay dito. Ito, hindi pa, pero malapit na din to. Ayan, dalawang itlog. Pero yung iba sa kanya talaga to, mga itlog niya to. Ito naman paitlogan namin sa Rhode Island, oh. Oh, si Wacky, oh. Yan. Saan kaya galing yung ahas na yun mga idol? Baka si Wacky din yung kumanyan, pumatay niyan. Ayun, oh. Buto na lang yung natira. Kinakain niya, oh. Oh. Kinain niya yung ahas. Malaking ahas na din yan, oh. Mga idol, comment nyo lang mga idol kung anong magandang gagawin dito kay lawiswis. So, pakawalan kaya natin doon sa malayo o dito na lang. Dito natin pakakawalan lang. Kasi pag dito, hinuhuli kaso, hinuhuli kasi siya ng mga taga rito din sa amin kapag medyo nakakalayo. Mabuti sana kung hindi hinuhuli. So ito, kung si lawiswis nga to, hinuli to. Kaya kasi yung buntot niya, yung pinutulan, yung buntot niya.
Maganda sana siyang pakawalan dito lang sa area ko. Ka-problema nga lang, hinuhuli siya. Kaya siguro comment nyo lang kung anong maganda gagawin o doon natin pakawalan sa, sa bukid talaga. O kung malapit lang sana yung D N R, pwede natin tong dalhin sa, kan-, sa kanila. Kaso nga lang malayo. Tsaka wala pa akong tawag nito. Wala akong lisensya. Baka mahuli pa tayo dyan sa daan. Na kab-, grabe pa yung bayaran natin. Pero kung puntahan sana nila dito, mas maganda. Bibigay ko naman yan. Parang si Wacky lang talaga yung hindi nila madadala kasi nakawala naman yan. Papahuli ko sa kanila pag, <laughs> pag gusto nilang dalhin. Pero hindi nila mahuli-huli yan. Ayun mga idol, hanggang dito lang muna yung video natin. Update ko lang sa'yo, saka, uh, update ko lang kayo sa kanila. Tsaka comment nyo lang kung anong magang-, magandang gagawin kay Lawiswis at saka kay Wacky. Ak, ak, ak. Uh, ak. Ak, ak. Uh, sana yung ahas. May pinatay na ahas to mga idol. May ahas palang, may ahas siyang na kinain kanina. Buto na lang yung mga natira sa ahas. Ak. Ayan o. Ak. Dito ako sa loob ng kuan, kulungan. Ayun na. Oh. Ak. <laughs> Naaway siya ng manok ah. Ak. Baka ihulog na naman ni Wacky. Hmm. So ayun mga idol, hanggang dito lang muna yung video natin. So thank you sa panonood. At ingat lang kayo palagi.